Nilatag ng mga senador ang ilang mahalagang layunin ng 2025 General Appropriations Bill. May karagdagang pondo naman para sa sektor ng kalusugan, edukasyon at kabuhayan. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sumalang na sa plenaryo ng Senado ang panukalang 2025 national budget. Tumayo ang ilang senador para sponsoran ang 2025 General Appropriations Bill. Inilatag ang ilang mahalagang layunin para sa pambansang pondo. May karagdagan na pondo raw para sa kalusugan, edukasyon at kabuhayan.
Our major hospitals like the Philippine Children's Medical Center, Lung and Heart Center will also receive additional funding to cater to indigent patients. Naglaan tayo ng karagdagang pondo para sa First 1,000 Days Program ng DOH at National Nutrition Council kung saan mabibigyan ng masustansyang pagkain ang 19,900 nutritionally at risk na buntis.
Hindi rin daw pababayaan ang programa para sa ayuda, lalo na ang mga nangangailangan. Sa hanay naman ng edukasyon, binantayan daw ng mga senador ang budget para sa teaching materials ng mga guro. Hindi rin daw pababayaan pati mga estudyante.
May dagdag na pondo tayo para sa DepEd 8-week Literacy and Numeracy Program to help close the divide in learning proficiency. We also infused massive funding to DepEd's budget on textbooks and instructional materials.
Nariyan din ang programa para sa mga senior citizens, pabahay para sa pamilyang Pilipino, tulong para sa mga OFW at pati sa mga PUV drivers. Kasama rin sa paglalaanan ng pondo ang mitigation sa kalamidad.
May karagdagang pondo tayong mahuhugot para sa Integrated Disaster Shelter Assistance Program na gagamitin sa emergency shelter support. Bukod pa ito, sa karagdagang pondo sa Quick Response Fund para sa rehabilitation at ayuda sa mga biktima at sakuna.
Para naman sa defense o pangdepensa, tiniyak ng ilang senador ang dagdag na pondo. Gayon din sa agrikultura, infrastruktura, trabaho at transportasyon. Tiniyak din ang patuloy na paglaban sa mga kriminalidad tulad ng human trafficking.
At para mapigilan ang mga Alice Guo na makalusot, pinaglaban ito ni Senator Risa. The Senate shall support the funding for the automated biometrics identification system of the Bureau of Immigration.
Sa gitna po ng maraming mga pagsubok at hamon na hinaharap ng ating mga manggagawa, lokal man o sa ibang bansa, sinisiguro po natin na ang ating budget dito sa Senado para po sa susunod na taon ay tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
Sa mga susunod na araw, pagdedebatihan na ng mga senador ang panukalang 2025 budget. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.